Higit dalawang daang katao ang nagtapos sa International Institute Christian Discipleship o I I C D program ng Central Luzon Conference. Layunin nitong ihanda ang mga kalahok sa mas masigla na paglilingkod. Si Dawn Gonzales para sa Balitang May Pag-asa.
Napuno ng kagalakan at selebrasyon ang Manila Adventist College Gymnasium sa ginanap na graduation ceremony ng International Institute of Christian Discipleship ng Central Luzon Conference na may temang Trained to Serve. Ang International Institute of Christian Discipleship o I I C D ay isang programa na binibigyang diin hindi lamang ang pagtatapos ng pagsasanay, kung hindi ang mas malalim na pagtatalaga ng mga nagtapos sa kanilang espiritual na paglalakbay at paglilingkod sa Diyos. Tinatayang nasa two hundred twelve I I C D students ang nagtapos mula Area one hanggang Area five ng Central Luzon Conference. Sa pamamagitan ng mas malalim na kaalaman sa Biblia at kasanayan sa ministeryo, inaasahang magiging masigla ang kanilang ambag sa pag-eebanghelyo, pagsamba, at paglilingkod sa komunidad.
Sa ngayon, after ng aming uh, I I C D training, masasabi ko na kami ay parang isang pader na kumpleto na, may buhos, may bakal. Kasi marami kami natutunan. Mga bagay na dati ay hindi namin binibigyan ng pansin, like church manual, mga paano makipag-usap sa tao, sa pag-ministry, personal ministry, lahat yan ay hindi naman namin na iniisip yan dati kasi more on doktrina kami, twenty-eight fundamental beliefs. So dahil sa I I C D, mukhang yung mga bagay na dati hindi mahalaga ay napag-aralan namin at ngayon na pag-alaman namin na mahalaga pala ito matutunan para maging matibay kami na mga leader at maging epektibo na missionary sa aming iglesia mismo. Kaya salamat sa I I C D na training na ito, mas na-equip kami ngayon.
Pinapurihan ng mga leader ng C L C ang pagtitiyaga ng mga nagtapos at ipinaalala na hindi rito nagtatapos ang kanilang pag-aaral. Bagkus ay nagpapatuloy sa matapat na paglilingkod at pag-unlad sa espiritual na buhay.
Isang uh, kagalakan po na masaksihan ang I I C D, International Institute of Christian Discipleship, na mayroon pong two hundred twelve na mga estudyante na sinanay sa loob ng anim na buwan ng mayroong curriculum, na ang curriculum na ito ay pagsasanay sa mga lokal na mga leaders na i-equip upang maging mahusay sa larangan ng pagmimisyon. Ang layunin nito ay hubugin ang ating mga church leaders, mga laymen, mga elders, mga departmental leaders upang maging acquainted sa larangan ng paglilingkod sa Panginoon. At ito ay napapanahon sapagkat in support sa Harvest twenty twenty-five at ganoon din sa gawain ng ating Panginoon sa mga lokal na iglesia upang maging maayos, maging uh, matibay sa pananampalataya, maging mapaglingkod At maging uh, uh, masanay ang mga kapatid sa larangan ng paglilingkod. Kaya binabalik ko ang papuri sa Panginoon sa tagumpay ng training na ito. At ganoon po, salamat sa support ng ating administration, ating administrators ng Central Luzon Conference, ang ating mga C L C Lay officers, at ganoon din sa mga instructor at mga counterparts sa programang ito. Purihin natin ang Panginoon.
Tunay nga, ang selebrasyong ito ay hindi lamang pagtatapos ng isang pagsasanay, kung hindi simula ng mas mataas na pagtawag. Ang mga nagsipagtapos na trained to serve ay magiging mas matibay na haligi ng pananampalataya. Handa nang magbigay inspirasyon at gumabay sa iba sa kanilang paglakad kasama si Kristo. Layuning maghatid ng balitang may pag-asa, ako si Dawn Gonzales, nag-uulat para sa H C N P News.